Hi guys! Welcome back sa ating panibagong video. So dito guys, kung makikita nyo, may nag-comment dito guys, sabi niya is, bakit po walang games yung Maya ko? Upgraded naman. So imposible po yan na walang games ang inyong Maya kung upgraded naman yan. So punta tayo sa aking Maya, open lang natin. Po na upgraded na ang inyong Maya account and nakapag-login kayo sa Maya apps guys, automatic po yan, lahat po ng games niyan ay magre-reflect po kasi po uh, ang games po dito is nakabind na or nakalagay na sa uh, Maya apps. So meron na. So punta lang kayo sa more and then punta lang kayo dito sa Lucky Games. Ito guys, Lucky Games. Ayan. Lahat ng games dito guys ay license ng Pagcor. So mas better, so mas better kung dito kayo maglalaro ng mga casino game. Bingo Plus nandito. So ito guys, oh. Lahat to guys, once na upgraded yung Maya ninyo, so dapat na na na-access nyo rin to lahat ng games na to. Lahat yan. Basta upgraded ang inyong Maya account. So imposible po yan na upgraded ang inyong account tapos hindi nyo po nakikita itong mga games na to. Uh, yan lang. Thank you.